Pare, samahan mo naman ako. Tapos na ang trabaho mo. Sige naman, kaunting pakisama diyan. Sagot ko na ang bayaran.
Wala ba, gogo?
Punta dito, punta doon.
Tagal na ang gogo, ah.
Lahat sila'y lumilingon. Puro order kasi tayo. Walang tigil ang pag-inom.
Ay, tira pa. Eh, tira.
Konting lechon ng pulutan. Umorder pa sa La Loma. Pero bago yan, waiter, isa pa ngang
Beer. Oy, ba, lasing ka na ba? Hindi, lasing ang mesa. Eh, waiter, bigyan pa kami ano? Tatlo. Tatlong ano? Tatlong pusit. Bigyan mo lang. Tipid.
problema. Puro problema na ako. Naubos na ang pasensya ko.
Tapang o tapang. Tapang, ah.
Puro gastos,
Lasing na ako sa yelo.
make-up, lipstick, saka pulbos.
Wala ba agogo rito?
Para sa misis kong bastos.
I drink that, I drink that.
Ang sabi niya'y tamad ako. Tulad pa siya ng biyenan ko.
Tantado naman pala yung biyenan mo eh.
Puro mando, walang hinto.
Ah, huwag kang papayag.
Ang mag-ina'y ko.
Tama yun, tama yun.
Limutin na ang problema.
Para si Joey.
Sige pare, umorder pa.
Order pa lang, order tagal na, Gogo.
Lagi mong tandaan, pampalimot ang
Gogo! Beer? Mm-hmm. Oh, sarap ah. Pare, lakas mo. Lakas ko sa agogo eh. Tatagal. <laughs> Bira agogo yan, oh.
Kinig kayo. May kumakanta. May kumakanta, makinig kayo.
Wala. Agogo!
May problema yan.
Tagal.
Punta dito, punta doon. Lahat sila'y lumilingon.
Baka meron ka, ah.
Puro order kasi tayo. Walang tigil ang pag-inom.
Sige. Mga sipa.
Limutin na ang problema.
Ito pa, ito pa, ito pa.
Sige pare, umorder pa.
Maka, lakas pumalakpak nung ka-table ko.
Pero bago yan, waiter, isa pa ngang
Waiter! Uy! Beer! Ay, waiter.
Sir?
Uh, beer pa nga.
Wala na ho eh.
Wala nang beer.
Wala na ho kayong pera.
Mga dong, lasing na ta. Iuwi nyo na ako. Pero bago yan, ibaliktad nyo muna ang plaka.